Hello guys, magandang gabi. Magluto na naman tayo ng ano? Magluto na naman tayo ng ampalaya with eggs. Ayan oh. Sarap to guys. Ah, lutong patsam. Kailangan usok-usok para kunwari magaling magluto. Ganun lang technique niyan guys. Pausukin mo para sabihin magaling magluto. Maski hindi. Sakit ng liig ko guys, sakit ng liig ko. Hindi tayo makalingon. Oh. Sino nyo? Kunting gisa-gisa lang yan guys. Daog na ang hapunan sa gabing ito. Tapos ang itlog, ito na guys, bati-batihin natin. Bati-batihin natin konti. Bitsin lang ilalagay natin guys, hindi matig sarap. Shout out dyan sa naghahaponan na at nakaluto na dyan. Ako nagluluto pa lang guys. Ito na, ibubuhos na natin ang eggs. Dandahan. Ganun lang kabisik. Halo para ang itlog di mamuo. Ganun ang magluto guys. Mga patsam. Lutong patsam yan guys. Kailangan konting asin. Hmm, daog na guys ang ulam sa gabi. So ayun guys. Ayos na yung luto na yun guys. Ayan. Oh. Para hindi mamuo guys ang itlog. Oh, kunwari magaling. Kunwari magaling tayo. Ah! Kakain na naman si Dilmar ng ano, ampalaya, favorite. So ayun guys. So ngayon guys, kakain na tayo. Tapos na ang luto. Uh, magandang gabi. Uh, thank you for watching my video. Uh, bye-bye. God bless.